Lumuwa yung crankshaft bolt, oh. Okay. Yan, oh, bumitaw. Hindi pa naman siguro lumuwa tong kan. Crankshaft pulley.
Hindi.
Itong, oh.
Kasi yung rubber. Boss. Ito. Patay. Ito yan. Ito.
Yan, oh.
Yan.
Ayan, crack.
Crack. Distributor cap. Crack. Ano pa?
Ito, anong tawag dito?
Lahat ito tatanggalin. Itong engine cover. Ito tatanggalin lahat. Pati itong distributor. Alisin itong engine cover para ma-recheck yung timing dito sa crankshaft. Pati doon sa taas sa camshaft. Magtatanggal din doon ng valve cover. Both sides, tanggalin ang valve cover para makita yung timing nito. Timing mark set. Ano, may pintura at saka yung mayroong gatla. Yan, tapat yan. Magkatapat yung ngipin. Pati doon sa taas. Ayan o. Dalawang pintura, nasa gitna yung gatla. Timing mark. Markings ng sprocket sa ibabaw, camshaft. Pati dito sa crankshaft. Ayos! Okay.
Okay. Base sa manual, pagkatapos matiming itong sa left bank, ito namang right bank ang kasunod na i-timing. So sabi ng manual, simula sa 0 degrees, ikutin ang crankshaft papunta sa 50 degrees. So since walang humahawak, inikot ko na yung crankshaft at nilagyan ko ng timing mark. Yung timing mark na yan, magkatapat yan sa timing chain tsaka timing sprocket. Yan, mga timing mark magkatapat. At nilagyan ko ng marking hanggang dito sa may tornilyo ng oil pump. Ang sinasabi ng manual, ikutin ng 50 degrees, magkatapat yan dito sa tornilyo ng oil pump ng pinakamababang tornilyo sa ilalim. Itong kulay pula. Minarkahan ko na rin. At i-check yung timing doon sa camshaft. So, yan ang timing ng camshaft. Dalawang pintura magkabila at yung nasa gitna yung marking ng camshaft. So, ayan, magkatapat yung timing mula sa taas hanggang dito sa crankshaft. So, yan ang timing ng crankshaft. So, nakuha na natin yung timing, yung tamang timing magkabila sa left bank at dito sa right bank. So, okay na yan. Pwede nang ibalik yung takip. Pwedeng ipalitan itong gasket. Okay, yun lang po.